Lang ng sahod. Kawawa naman ako noon.
Ano ba naman yan, babe? Oh? Mas malaki pa ba yun kaysa sa pagta-tricycle mo?
Hoy, huwag ka mapangmata ha.
Hindi naman sa ganun. Eh, nahihirapan na akong mag-budget dito sa bahay. Eh, hindi mo nga ako binibigyan dyan sa pamamasada mo eh.
Grabe ka kung makapagreklamo ka, wagas ha. Bakit? Anong masama kung ikaw bubuhay sa akin, ikaw gagastos sa akin? Kailan pa naging mali na ang babae naman ang gumastos sa lalaki, lalo na kung mas malaki naman yung sahod mo. Tricycle driver lang ako eh. Ano ka ba? Ganun naman yata talaga, di ba? Pag mahal mo yung tao, pwera na lang kung hindi mo ako mahal.
Babe. Ano to? To,